Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bri and you are watching again my short vlog. And for our today's short episode, ayan, pasensya na kayo. <laughs> So, nakauwi na ako ng bahay galing from work. And for this short episode guys, uh, meron na tayong pahabol na vlog sa ating kabayan uh, patungkol sa kanyang mga naging proseso bago siya makapunta dito sa Croatia. So, if you watch my previous vlog sa ating mga kabayan from Metro, yes, so ito, i-elaborate sa ni Mima, sa, sa atin ni Mima, yung kanyang mga naging process dahil uh, baka sakaling makarelate din kayo sa kanyang mga naging pinagdaanan bago siya makapunta dito sa Croatia. No? So, but, no? <laughs> But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach eleven thousand subscribers. Maraming maraming salamat po ulit. It's been a week uh, since our last upload. Yeah, so galing akong bakasyon, di ba? And this is my first week again after my vacation. Takaraos naman talaga tayo at yun na nga, napakadami talagang tao, napaka-busy na. And uh, na hindi ko na na-i-upload. Supposed to be magkasunod na araw ko siya i-upload. Pero dahil dumagsa-dagsa talaga ang trabaho, ayan, ito lang yung time na makapag-premiere tayo ng panibagong vlog natin. So, short vlog lang to guys. Again, isi-share lang sa inyo ni, ni Mima ang kanyang mga naging proseso bago po siya nakapunta dito sa Croatia. So, hindi ko na patagalin pa. Ayan, I hope makatulong po ang vlog na to sa inyo. And, ayun, sabay-sabay natin panoorin ang ating interview sa kanya. Guys, ayan, so we're now here sa Chibacha. Yes, kasama natin ang isa sa mga ta- super duper talented na kabayan natin. Oo, pak! Eh, hindi nagagalaw ang bangs.
<laughs> Yes. <laughs>
<laughs> Dito sa Dubrovnik. And you watch him sa ating previous vlog na siya ay working sa Metro. But in this episode, guys, mas gagawin natin detailed. Si Mi ang mag-explain sa inyo ng kanyang mga naging proseso, mga kanyang mga inihanda, magkano ang kanyang mga placement fees, magkano ang kanyang mga pocket money, ano ang mga medical niya, and sa lahat ng mga tanong pa ninyo about Croatia. Ayan, sasagutin niya ni Me again for the second time. Thank you so much sa time.
You're welcome.
Yes, so sa vlog na lang na to, Mi, i-share mo naman sa amin kung saan ka nanggaling, anong agency ang pinanggalingan mo, paano ka nag-apply sa agency, and yung mga naging proseso mo sa agency mo.
<chuckles> Okey. So,
Um, hello. <chuckles> May ah, ako si Margan, um, taga Bulacan ako sa Pilipinas. Um, sa pag-a-apply ko kay Premier, nad- madali lang ang process sa akin dahil, um, nakagpasa lang ako sa kanila through email. Tapos, um, kinontak lang nila ako, um, tinawagan.
Mm.
Tapos after one week lang, nagka-schedule na agad ako ng, ah, final interview.
Ano po yung in-applyan ninyo munang position?
Aw, ang in-applyan kong position sana muna is, um, hotel ho um, room attendant, yes, room attendant.
Room attendant? Okey.
Tapos sabi ni Premier na wala pang available na position kay room attendant, kaya pina pinatos ko na si ano, si store attendant. Um Yes, may may experience naman ako kay store attendant kaya, ah, meron din akong kaya natanggap ako, 'yan.
But may experience ka? Mm. Mm. Ano po yung mga requirements na ipinahanda sa inyo ni Premier Global?
First is, ah, N B I apostille, um, credentials, ah, ano pa, um
Hmm. Ah, O C O E, mga mga ganyan, passport,
C O E, yes, C O Es. C O Es, passport, tapos, um, yung apostille na C A V, elementary diploma.
Ah. Talaga?
Yes, elementary diploma.
May nabanggit ba sila bakit kailangan niyong magpagawa ng gano'n yung ano?
Actually, hindi na kami nagtanong kasi ayun ang sinabi, eh.
You are desperate na, oo.
Oo, ayun na yun, eh, na-hire na kami, eh.
Oo.
Kaso sa'kin sobrang hirap kasi umuwi pa ako ng Samar, umuwi pa ako Samar. Taga Bulacan pa ako tapos umuwi ako ng Samar dahil dun ako nag-elementary.
Pero nakatira ka talaga sa saan ka nakatira sa atin sa Pilipinas?
Bulacan, yes, Bulacan na.
Bulacan talaga. So, andun sa Samar yung mga requirements mo.
Dun ako nag yes.
Pero worth okey lang yun te, worth it naman siya, oo, oo, sa isang bagsakan na, oo.
Oo, worth it naman siya, nandito na ako. Oo.
Ito push na natin 'to, oo.
<laughs> Oo.
Ayan, so magkano po yung binayaran po ninyo sa Premier Global?
Sa placement fee, inabot lang siya ng almost forty-seven, forty-six, forty-seven K.
Hmm. Yun po yung placement fee niyo. So, alam niyo na guys kung magkano ang sahod.
Yes, placement fee. Yes.
Char! <laughs>
<laughs> Ano lang yan, basic. <laughs> Yes.
Yun yung technique para malaman kung magkano ang sahod o placement fee.
<laughs> Yes.
So, bukod pa sa mga placement fee na binayad po ninyo, may ano pa yung mga other expenses na ginawa niyo?
Aw, medical, oo, ayun lang naman, medical na phase one medical, five thousand yun.
Mhm. Mhm.
Tapos second phase ng medical after, um, almost three months, before three months, before mapaso ng after three months yung medical mo kailangan mong mag-phase two, ayun.
Mm. Please. So, that was magkano?
So mga three thousand lang.
So so gaano po kayo katagal naghintay ng working permit sa Premier?
Sa pag-aantay ng working permit after ma-hire is three months, yes, three months.
Three months.
Tapos ang
Pero may mga instances ba, may mga na-encounter ba kayo na naunang nag-apply sa inyo pero mas naunahan kayong na-issuehan ng working permit?
Kabaliktaran, <chuckles> dahil kami ang ano, mas nauna pa, yes, yes, mm.
Ah. Mas nauna kayo, tama naman yun, oo, tama naman. So, so far, your experience dito sa work mo ngayon and throughout the employment mo, may mga problema ba sa contract mo? Lahat ba yung nasusunod sa contract mo?
Sa contract kasi, um, iba yung konti lang naman yung difference na contract.
Mm.
Mas medyo lumaki lang ng konti pagdating dito, konti lang.
Oh, pero again guys, ha, wag niyo munang i-e-expect yun, oo, kasi ma-hurt, masaktan tayo.
<chuckles> Yes, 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 'Wag mag-expect, oo.
Pero hindi talaga malabo na once you start working here dito, may mga possibility talaga at least meron, 'di ba?
Yes.
And kamusta ka naman so far sa work mo, Mi?
Sa work, um, nakapagod siya siyempre, ah, pero worth it naman talaga siya. Since sa sahod niya, okey lang naman. Tsaka expected ko rin naman na gano'n ang work dahil nga sabi nila is katulad siya ng Landers sa Pilipinas.
Oo.
So, yung gano'n.
Pero Mi, ikaw ba, sa work mo ba, hindi ka ba nakaramdam ng, alam mo yun, nadi-discriminate ka sa work mo?
Sa work, hindi naman, tingin ko hindi naman.
Mm. So, sabi niyo nga 'di ba, everyone is trying sa trabaho.
Wala namang diskriminasyon, yes, yes.
Oh, so when it comes me sa language, ano yung preparation or paano ka nag-a-adjust doon sa language mo?
Lahat sila. Ayun. Sa language, ang nasa Pilipinas pa lang pinag-aralan ko na agad talaga yung oo.
Sampulan mo kami 'te. <chuckles>
<laughs> Jedan, dva. <laughs> Yung mga numbers, mga numbers hanggang hundreds, ayun.
Oo. Mm.
Tapos yung mga
When it comes sa like, ah, ay normal conversation with the locals, paano yung adjustment sa ginagawa mo?
Ayun. Mahirap, kasi ayun nga. Simple simple sentence lang dito, ah, simple word may iba-iba ring kahulugan katulad ng basta marami.
Ah, oo. Or siguro ako kasi ang ginagawa ko minsan through body language din. Oh, 'di ba?
Yes, body language din.
Maiintindihan ko din yung mga gusto nilang sabihin sa'yo.
Yes.
So, ayun.
Totoo.
Anyways, ayan. So, ano ba yung mga kadalasang ginagawa mo sa work, guys? So, again guys ha, ang Metro dito ay parang Philippine version ng S and R.
S R and Landers.
So, ano yung kadalasan or mostly like ginagawa mo everyday sa trabaho mo? O saan ka ba naka-assign sa
Mag-a yes, um, naka-assign ako sa ano, dry goods. Mga foods, ah, katulad ng ayan dry dry goods. <chuckles> Um, nag-aayos ng stock gano'n, refill lang ng shelves.
Oo. Oo. Pero ang taas kasi nung Metro, eh.
Oo, yung shelves lang.
Nakita ko nakapasok na ako diyan ilang beses, ang taas ng mga paano yung shelves niyo dun, paano paano niyo yun, paano kayo nag-a-stock ng mga gano'ng katataas?
Ayun. Since maliliit kami, hagdan talaga ang kaibigan namin.
<chuckles>
Oo, 'pag magre-refill kami tapos buhat-buhat na lang.
Pero magagaan naman yung mga binubuhat ninyo?
Hindi. <laughs> Hindi, ayun. Kasi kahon-kahon siya 'pag mag-i-stock, hindi yung isa-isa lang, nagagalit yung mga ano.
Mm. So, ano yung mga gusto mong sabihin sa kasi hindi na maiiwasan na may mga nagko-complain sa trabaho. Like for example, ang in-applyan nila dito ay store attendant cashier and then they expected na ang work lang nila dito is cashier tapos ayaw nila ng gano'ng nagbubuhat sila.
Ah. Mm.
Ikaw, Mi, anong payo mo sa mga gano'n?
Para sa akin, do your research first. Um, so ako kung anong magiging kung ano yung in-applyan niyo, kung saan kayo na-hire, para meron na rin kayong expectation na kung anong magiging work niyo dito.
Kasi
Tapos ayun na rin, ah
At saka parang it's very necessary or alam niyo, mas maganda na maikot muna natin lahat. Kasi hindi ko naman masisisi yung iba, like for may mga kababaihan natin na, Sir Bry, kasi ang apply ko naman dito cashier, pero nagre-restock ako ng mga supply. Di ba parang ang simple-simple lang naman.
Mm.
So, wag muna tayo magreklamo, no?
Oo, totoo.
Mahalaga, like kayo, nagsisimula kayo. Lagi do kahit naman ako rin, ganun din naman ako. Pero yun nga, anong motivation ang gusto mong ibigay sa mga ganon, sa mga kabayan natin na somehow is parang, syempre nakakapagod din naman talaga maging kargador, oo, unlike sa magkakaha ka, tatayo ka lang, papunch ka lang ng mga order.
Oo. <chuckles> Oo.
Ay, ikaw, anong gusto mo sabihin sa mga ganon?
Oo.
Anong mga motivation na pwede mo maibigay?
Ma-motivate? Hmm, para sa akin, gawin niyo. <laughs> Isipin niyo na lang yung sahod, sasahurin niyo.
Oo. Oo. Kasi lahat naman tayo dito is pagod.
Oo, pagod naman. So, pinunta niyo naman dito is pera.
Walang madaling trabaho. Oo, pamilya, oo.
<chuckles> Tsaka yung kung ano yung mga rason niyo, ayun nalang isipin niyo.
At saka, yun nga, wag muna tayo mag-expect sa position. Yeah, kasi kapag nag-expect, mas maganda talaga na all around tayo.
Yes.
Somehow, napapamiliarize natin yung trabaho ginagawa natin. No? And yeah, aside from work me, kamusta naman po yung so far experience ninyo sa mga katrabaho ninyong lokal?
Sa mga lokal, mababait sila, grabe.
Mm-mm.
Kahit di kami magkakaintindihan basta body language lang, yes, oo, turo-turo lang.
Body-body talaga. Mm.
Tapos nagjo-joke din sila kahit di namin naintindihan, tumatawa na lang din kami, <laughs> gano'n.
Ba't gano'n?
<laughs> Oo.
Bakla! Baka mamaya kung ano tawa kayo ng tawa.
<chuckles> Oo, sabi sabihin, eh, hindi pero gano'n na nga, mababait naman sila.
<laughs> Oo. Mabait sila. At saka naman dito, masasanay rin naman kasi minsan baka ma-misinterpret natin sila.
Oo.
Pero yun yung way kasi ng mga Croatian dito pag nagjo-joke sila is mga ganong klase. Hindi kagaya ng ibang lahi na alam mo talagang joke-joke lang. Pero dito, since hindi nga kayo nagkakaintindihan, di ba?
Yes.
Tama lang, tawa ka lang tawa.
Oo, tawa ka na lang, itawa mo na lang.
<laughs> Tawanan mo na lang lahat ng sinasabi nila.
<chuckles> Mm.
Anyways, ayan. So, ah, balik tayo sa processing mo. Ikaw, Mi, magkano sa tingin mo ang kailangang ihanda ng mga kabayan pag sila ay mag-a-apply pa Croatia?
Mm. Ah, bukod sa placement placement fee niyo, maghanda kayo siguro mga at least thirty K. Sapat na siguro yun sa
So, nasa mga less than one hundred K or ano?
Yes, less than, less than.
Okay. Mm.
Kayang-kaya na, pwede na.
Kasi di ba ang placement fee naman is will depend kung magkano offer sa'yo.
Yes, depende sa offer.
Mm. So, throughout the, so sa one month mo te na pagkatrabaho dito as salesman sa Dubrovnik, kamusta ka bilang isang expat outside sa trabaho and during your work?
Ah, masaya, um, since meron kaming um, time din para makagala.
Mm. Ano mo yung mga napuntahan mo dito sa Dubrovnik?
Ah, ayun sa Old Town dun, ayun pa lang pero ay naikot naman namin dun, tapos ayun, oo, yes.
Yes. Oo. Pero yun nga, summer is approaching na naman. Yeah, makapagdagat tayo dito. And F Y I lang guys, ito pong suot niyang jacket.
Ay.
Yeah, as in, na-amaze po talaga ako, is gawa po niya.
<laughs> Thank you. Thank you, oh.
In just three weeks, yes, medyo transformation.
Yes. <laughs>
Ang hi-, mamaya, suot ko na sa bahay.
<laughs> Naiuwi na. <laughs> Yeah.
<laughs> Yeah, seryoso, te. You're so talented. Ang ganda. Nagulat ako nagawa mo.
Thank you, thank you.
Akala ko binili mo lang yan sa mga malls.
Mm.
Pero wow. As in, hanggang ngayon, na-amaze pa rin ako.
Thank you.
Ang ganda-ganda.
<laughs>
Yeah. So, again, ha, usapan natin, papagawa ko sa'yo.
Sige, oh, sure yan, ah.
Tapatan, oo, tapatan mo yan kung magkano. Yes, ayan. So, last question ko sa'yo, te. Ano yung gusto mong maipayo sa mga aspiring applicants na gusto makapag-Croatia?
Ang maipapayo ko lang is habaan niyo ang pasensya kasi pasensya talaga tsaka tiyaga sa pag-a-apply kasi merong times talaga na hindi kayo mapipili sa sa mga apply niyo pero dadating din yung panahon niyo.
Mm-mm.
Ayun.
And dasal-dasal para ah, dasal.
'Yan, dasal lang talaga.
So, uh, me, thank you so much sa special edition.
You're welcome.
<laughs> Special edition
<laughs> Special edition.
ng vlog na to. And again, guys, ayan.
Yes.
So, I hope na nakatulong po ang short vlog na to sa uh, inyong mga future applications. And sa mga papunta ng Croatia, gagawin natin business to.
Oo, pagawa kayo sa'kin.
Patok pa lang to. Mag-shipping-shipping tayo dito.
<laughs>
Yes, so good luck me, and I hope mag-enjoy tayo lahat sa this season. And good luck sa your first season sa Croatia.
Thank you. Yes, yes, yes.
Thank you!
Thank you. Ba-bye.
Okay, ayan. So I hope na nakatulong po ang short vlog na to sa inyo, sa mga future applications ninyo, sa mga uh, nakaplano makapag-apply ng trabaho dito sa Croatia. So short vlog lang naman to guys. I hope na somehow, somehow, kakaunti ay may maka-nakarelate or ano yung makapulot kayo ng ano, mga dapat nyo i-expect pag kayo ay mag-a-apply ng trabaho dito sa Croatia. Kahit hindi man Premier Global Agency nga a-applyan ninyo. Always remember na napakaraming legit agency sa Pilipinas. So you can check sa w w w dot d m w dot gov dot p h or w w w dot work abroad dot p h. I will put all the description link guys kung saan nyo kayo, kayo pwede makahanap ng mga legit agencies from the Philippines bound for Croatia. No, and also for those applicants na naghihintay ng mga wait ng, <clears throat> ng mga working permits at visas, ayan na Diyos ko. <coughs> Mamalat na naman ako kasi kagagaling ko na sa work. Ayan. Ah, hintay-hintay pa, kapit pa, nakaka-frustrate talaga maghintay. Yes, pero yun nga, sabi ko nga, kung kayo ay nasa Pilipinas at kayo ay may mga trabaho pa naman, kumbaga kayo ay naghihintay na lang lumabas sa mga working permits at visa ninyo, di ba? Mag-focus muna kayo sa work, ang mahalaga kayo ay may hinihintay.
No, darating yung time na kayo naman ang susunod makakapunta dito sa Croatia. Again, guys, thank you so much for watching. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang po sa vlog na to at malay nyo, yan ang ating magiging next content dito sa ating channel. Again, please help me to reach eleven thousand subscribers and please don't skip ads. Maraming maraming salamat po. Actually, sa phone lang ako nag-shoot ngayon. <laughs> Yes, kasi uh, uh, wala lang. Mas convenient gamitin ngayon yung phone. Yes. <laughs> So, thank you so much po for, sa panonood ng vlog na to, guys. And I hope to meet you all dito sa Croatia. So, that's all for today, guys. Again, thank you and see you soon po dito sa Croatia.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit